Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin pong epekto ng mahinang southwest monsoon or habagat at nakakaapekto na lamang po sa may extreme northern Luzon habang ang natitirang bahagi ng bansa apektado lamang ng localized thunderstorms. Simula po ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa malaking bahagi ng bansa at aasahan pa rin po yung mga pulo-pulong mga pag-uulan o yung mga pagkidlat pagkulog na nagtatagal lamang po ng 2 hanggang 3 oras, kaya may possibilities pa rin po ng mga thunderstorm advisories. At base naman po sa ating latest satellite animation, wala tayong mga cloud clusters na namamataan sa paligid ng ating bansa na posibleng maging bagyo or low pressure area at papasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa susunod po yan na 3 araw. Bukas naman po sa unang araw ng Agosto, makakaranas pa rin tayo ng fair weather conditions. So ibig sabihin, bahagyang maulap at minsan maaraw naman po ang malaking bahagi ng Luzon. Pero lamang tsansa ng mga isolated o saglit na ulan dito sa may Masbate at sa Romblon. Habang sa malaking bahagi ng Luzon, mananatili pa rin hanggang tanghali yung generally fair weather conditions sa may kainitan, lalo na sa may Central Luzon, Cagayan Valley, and even dito sa Metro Manila. Then sa hapon hanggang sa gabi ay may tsansa pa rin po ng mga pulupulong pag-uulan or pagkidlat, pagkulog. Metro Manila po, ang range of temperature ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Baguio naman ay posible lamang umabot sa 23 degrees ang maximum temperature. Sa ating mga kababayan po sa Palawan, sa tanghali hanggang sa gabi mataas lamang ang tsansa ng mga pulupulong pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. Habang dito naman po sa Visayas at sa Mindanao, umaga pa lamang meron na mga kaulapan at may tsansa na rin po ng mga saglit na ulan ang ilang bahagi ng Western Visayas, Negros Island Region, maging dito rin po sa may Zamboanga Peninsula at bahagi pa ng Central Visayas and Northern Mindanao. Ito po hindi naman magpapatuloy ng mga pag-ulan. And for the rest of the day, lalo na po sa hapon hanggang sa gabi, makulimlim na ang panahon at may tsansa na rin po ng mga localized thunderstorms o mga pagkidlat pagkulog na nagtatagal ng 2 hanggang 3 oras. So sa mga lalabas po ng bahay, lalo na sa ating mga estudyante at mga papauwi sa kanilang tahanan, ay magdala po ng payong or panangganang sa ulan. Range of temperature natin sa Metro Cebu, posible pa rin umabot sa 32 degrees, habang pinakamainit pa rin sa may Zamboanga City and Metro Davao hanggang 33 degrees Celsius. And for the next 3 days, iiral pa rin po yung mahinang habagat simula po sa Friday up until weekend. Pero may mga areas pa rin na mas makonti ng marami ang mga pag-ulan kumpara po dun sa may eastern side. Itong western sections ang pinakamagkakaroon ng mga pag-ulan. By Friday, pinakaposibleng ulanin po ang Occidental Mindoro and Palawan, dulot ng mahinang habagat. Yan, pagsapit po ng weekend, most likely meron na rin mga matataas na tsansa ng ulan ng Mimaropa, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, and Pangasinan. Habang ang natitirang bahagi pa rin ng bansa, kabilang ang Metro Manila, makakaranas pa rin ng bahagyang maulap na kalangitan at meron lamang tsansa ng mga pag-ulan bagamat hindi po ito tuloy-tuloy, minsan malalakas at mas madalas po sa hapon at sa gabi.
Sa ating mga kababayan po sa Visayas, pinakaposibleng ulanin ang Western Visayas. Epekto yan ng mahinang habagat pero hindi naman po tuloy-tuloy yung mga magiging pag-ulan natin. Meron din tsansa ng ulan sa may Negros Island Region at sa western and sa may eastern and central portions of Visayas. Partly cloudy to cloudy skies from Friday up until Sunday. Then sinasamahan din niya ng makulimlim na panahon sa hapon at meron lamang tsansa ng mga saglit na ulan or localized thunderstorms. At panghuli sa ating mga kababayan po sa Mindanao, pagsapit ng Friday, may tsansa ng ulan umaga pa lamang dito sa may Zamboanga Peninsula at pinakamatataas pa rin ang tsansa ng mga localized thunderstorms hanggang sa hapon ng Friday dito sa may Zamboanga Peninsula and Bangsamoro Region. Over the weekend, asahan naman ang fair weather conditions, madalas maaraw sa malaking bahagi ng Mindanao. Yun nga lang po, asahan pa rin yung pinakamaiinit na temperatura sa mga syudad, kabilang ng Zamboanga City and Metro Davao, General Santos City and Cotabato, kung saan posible umabot sa 34 degrees Celsius yung ating air temperature. And then pagsapit lamang ng hapon hanggang sa madaling araw na, possible lang yung mga saglit na pag-ulan or mga thunderstorms. Sunset po natin ay 6:26 pa rin ng gabi at ang sunrise bukas ay 5:39 ng umaga.